Ngayong umaga ay ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa series ng Ang Blueprint ng Tahanan. Tayo ay nasa ikaapat na bahagi na. Sa ating unang pag-aaral pa lamang, nabanggit ko na ang mga tahanan ang pinaka-foundation ng isang lipunan. Sumang-ayon man kayo o hindi, ang lipunan ay may kapansin-pansin pagkakahawig sa tahanan. Ang mga values na pinapahalagahan at tradisyon ng tahanan ang siyang makikita din natin sa ating lipunan. Ngayon ay ating pag-aaralan ang isang mahalagang bahagi ng kasulatan na maraming masasabi tungkol sa tahanan. Sa pagkakataong ito, si Apostol Pablo ay nagsasalita sa pamamagitan ng liham sa isang batang pastor na nagngangalang Timothy. Siya ay kasama-sama nila Pablo at Silas nang mangaral sila ng Ebanghelyo sa bayan ng Ephesus. At nanatili sila doon ng 3 taon upang patuloy na turuan at palakasin ang mga bagong mananampalataya. Matapos ang 3 taon, nilikas nila ang bayan ng Ephesus. Ngunit matapos muli ang ilang taon, pinabalik ni Pablo si Timothy sa Ephesus para siya ang magpastor at patuloy na magturo sa mga believers. Malaking hamon ang hinaharap ni Timothy. Napag-alaman niya na karamihan sa mga mananampalataya ay tamad mag-aral ng salita ng Diyos, kaya't hindi sila nagiging seryoso na mamuhay sa paraan nais ng Diyos. Sa harap ng napakabigat na hamon, naglaan si Pablo ng estratehiya para mapalakas at mapagtitiisan ni Timothy ang mahirap na gawain at kung paano umunlad ang kanyang ministeryo. Marami sa mga hamon na kinaharap ng unang mga mananampalataya at ng mga manggagawa ng Panginoon ang muling lumitaw sa ating modernong panahon. Nabubuhay tayo sa panahon na kung saan majority ng mga tao ay walang pakialam at pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Kahit ang mga nagsasabing sila ay mga born-again Christians, bagamat marami ang nagsasabi na naniniwala sila kay Jesus, ang mamuhay at maglingkod sa Panginoong Hesus sa panahong ito ay nangangailangan ng commitment at katatagan. Ang estratehiya na sinasabi ni Pablo kay Timothy ay dapat nating ipagpatuloy upang sumulong ang mga mananampalataya sa maturity.
At ang mga strategies na yan ang aking nais eksaminin natin sa umagang ito. Kung nais natin na ang ating mga buhay at tahanan ay maging matibay, we must be grounded in the Scriptures. Ngayon, tingnan natin ang ilang mahalagang punto na sinasabi ng mga talata at tawagin natin ang ating pag-aaral ng Ang Katatagan ng Tahanan. Ang unang mahalagang punto sa ating teksto ay makikita sa talatang 14, ang pagpapatuloy sa salita ng Diyos. Bilang isang lingkod ng Diyos, napagtanto ni Pablo ang kahalagahan ng araw-araw na pagbabasa ng salita ng Diyos at sinikap niyang ipaalala kay Timothy ang mahalagang katotohanan iyon. Sa ikalawang bahagi ng talatang 14, makikita natin una ang hamon. Ikalawang bahagi ng talatang 14. Ito ang sinasabi. Ngunit ikaw, magpatuloy ka sa mga aral na natutuhan mo at matibay mong pinaniwalaan. Ang Ephesus ay isang abalang bayan. Maraming pinagkakaabalahan ang mga tao doon. At maging ang batang pastor na si Timothy ay dapat siyang matutong mag-manage ng kanyang oras. Kung hindi ay mako-caught up siya sa mga bagay-bagay na aagaw sa kanyang oras sa pag-aaral at pagtuturo sa mga mananampalataya. Alam ni Pablo na mahalagang protektahan ni Timothy ang paglalaan ng kanyang oras na igugugol sa kanyang pang-araw-araw na activities. Gawin niyang priority sa kanyang buhay ang pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Diyos upang sa pagdating ng matitinding pagsubok at kahirapan na kanyang kakailanganing tiisin ay masumpungan siyang patuloy na naninindigan at nagtitiwala sa mga katotohanan at aral ng Diyos. Dapat alalahanin ni Timothy ang kanyang nakalipas na karanasan nang kasama-sama pa niya sila Apostol Pablo. During that time, napatotohanan niya ang kapangyarihan ng mga katotohanan ng Diyos. Ang pagpapatuloy sa pag-aaral at pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos ng mga makadiyos na mga tahanan ay napakahalagang gawing prioridad ng bawat magulang. Huwag tayong gumaya sa iba na kinalimutan ang kahalagahan ng salita ng Diyos. In order to build and maintain a strong godly home, we must remain committed to the Word of God. Sa ikalawang bahagi ng talatang 14, Ang kumpiyansa, ikalawang bahagi ng talatang 14. Sapagkat kilala mo ang mga nagturo nito sa iyo. Maliwanag ni si Pablo ang naging pangunahing tagapagturo ni Timothy. Ngunit hindi natin dapat ipagpalagay ang anumang pagmamataas sa bahagi ni Pablo sa sandaling ito. Hindi niya ipinahihiwatig na ang kanyang pagtuturo made the difference in Timothy's life. Ngunit nais niyang isaalang-alang ni Timothy ang mga katotohanan na kanyang natutunan mula sa kanyang mentor na si Pablo. Maaaring alalahanin ni Timothy ang mga nakita niyang ebidensya ng panahon na sila ay magkakasama, ang mga binagong buhay ng mga sumasampalataya, ang pagdami sa bilang ng mga mananampalataya sa mga bayang kanilang napuntahan, at ang individual na paglago sa pananampalataya at pagkaunawa ng mga Kristiyano sa salita ng Diyos. Totoo na maaaring dumating ang pagkakataon na magkaroon si Timothy ng pag-aalinlangan, kaya't pag dumating ang tukso ng pag-aalinlangan ay maaaring alalahanin ni Timothy ang kanyang nakaraan nang magkakasama pa sila nila Pablo. Napatunayan nilang lahat na ang mga salita at pangako ng Diyos ay totoong bagay na kanilang mapanghahawakan. May ilan din sa atin sa umagang ito ang nakaranas ng kapangyarihan at katapatan ng Diyos sa mga nakalipas na panahon. Napatunayan ng ilan sa atin kung paano binago ng salita ng Diyos ang pilipit nilang paniniwala at buhay, at kung paano ang ilan sa atin ay nasanay sa salita ng Diyos upang makapaglingkod sa ibang mga mananampalataya sa pamamagitan ng pagtuturo. Mga magulang, abot kamay na natin ang pinakamainam na gabay para sa isang matibay at masaganang tahanan. Ngunit ang nakalulungkot, ang Biblia ay di pinapansin at nananatiling hindi nababasa. Matagal-tagal ko na din na binibigyan diin sa aking pagtuturo ang kahalagahan ng salita ng Diyos para sa ating mga buhay at tahanan. Ang salitang natutuhan sa talata ay dala-dala nito ang idea o kaisipang paglago sa kaalaman sa pamamagitan ng pag-aaral, pag-oobserba at pagtatanong. Kaya kung kayo ay may katanungan sa mga paksa na ating napag-aaralan, ay feel free to ask us. Ang ikalawang mahalagang punto sa ating teksto ay matatagpuan natin sa talatang 15.
Ang ating dapat na pananaw sa Biblia. Sa sandaling ito, nais ni Pablo na mapanatili ni Timothy ang isang wastong pananaw sa banal na kasulatan. Kaya't pinaalala niya ang panahon nang siya ay bata pa, talatang 15. Mula pa sa pagkabata, alam mo na ang banal na kasulatan na may kapangyarihan magbigay sa iyo ng karunungan tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Sa pagkakataong ito, pinaalala ni Pablo na hindi bago sa kanya ang banal na kasulatan, pagkat mula pa sa pagkabata, siya ay natuturuan na ng kanyang inang si Eunice at ng kanyang lolang si Lois. Sa buong buhay ni Timothy, nadidinig at napag-aaralan na niya ang mga nilalaman ng banal na kasulatan at nasaksihan din niya ang kapangyarihan at patnubay nito sa kanyang buhay at sa buhay ng iba. Ibig sabihin, wala nang iba pang dapat na makapagpapatotoo sa katotohanan ng salita ng Diyos. Oo, ako ay maaaring sumang-ayon na ang mga hamon na kinahaharap ng modernong pamilya ay hindi katulad ng naranasan ng mga nakaraang henerasyon. Gayunpaman, lubos akong hindi sumasang-ayon sa argumento na ang Biblia ay hindi na relevant o maiuugnay sa ating panahon. Ang hamon na kinakaharap natin ay maaaring iba at mas mahirap, ngunit ang lakas at karunungan na kailangan natin upang harapin ang mga ito ay matatagpuan pa rin sa Bible. Nakita at naranasan ko at ng iba pa sa atin ang kapangyarihang makapagbago ng buhay ang salita ng Diyos at makapagbigay gabay sa landas ng buhay pananampalataya. Ang problema ay hindi ang availability ng Bible sa atin, ngunit ang kakulangan ng pagbibigay oras sa pag-aaral at sa pag-unawa kung paano mailalapat ang mga katotohanan ng Biblia sa ating pang-araw-araw na buhay. Pinaalala din ni Pablo na ang Bible ay pinagmumulan ng karunungan at katotohanan. Karamihan sa mga tao ngayon ay walang pagpapahalaga at paggalang sa salita ng Diyos. Kanila lamang sasang-ayunan ang mga nakasulat na hindi nahahamon ang kanilang di makadiyos na naisin at lifestyle.
Ayaw pasakop ng nakararami sa kabuuan sinasabi ng Bible. Kaya't patuloy pa rin sa pagpapaalala si Pablo kay Timothy na huwag niyang kakalimutan na ang buong banal na kasulatan ay nakapagbibigay karunungan at ito ang dapat na maging tanging batayan kung ano ang totoo, tama at mabuti. Ang susunod, sa Bible, masusumpungan ang isang napakahalagang treasure o kayamanan. Muling ipinaalala ni Pablo kay Timothy, bakit napakahalaga ang Bible? Pagkat sa aklat na ito ay masusumpungan ang walang hanggang kayamanan ng kaligtasan. Ang salita ng Diyos ay nagdulot ng pinakamahalagang pangyayari sa buhay ni Timothy. Ang banal na kasulatan ang nagpahayag kay Timothy tungkol kay Hesukristo at sa kanyang ginawang pagliligtas sa mga taong nagsisisi at nananalig sa dumating na anak ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay nagdulot ng pananalig upang siya ay makumbinsi na kailangan niya si Kristo Jesus. Sa lahat ng mga karanasang naranasan ko sa buhay, walang maihahambing sa araw nang maunawaan ko ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa isang tulad ko na handa siyang ako'y patawarin sa aking lahat ng pagkakasala at pagkalooban ng bagong buhay at buhay na walang hanggan. Sa biyaya ng Diyos kay Kristo Jesus, ako ay lumuhod at nagsisi sa aking mga kasalanan at nanalig sa Panginoong Hesus bilang aking personal na Panginoon at tagapagligtas. At makalipas ang mga taon, patuloy ang aking kagalakan nang makita ko na ang buong sambahayan ko ay kumikilala na rin sa ating Panginoong Hesus. Ang aming kaligtasan ay bunga ng makapangyarihang salita ng Diyos na kumilos sa aming mga puso. Kaya't dapat natin tiyakin na ang banal na kasulatan ay patuloy na napag-aaralan sa ating mga tahanan, pagkat sa Bible lamang matatagpuan ang tunay na kayamanan na masusumpungan kay Kristo Jesus. Ang ikatlong mahalagang punto sa ating teksto ay ang Makapangyarihang panghihikayat ng salita ng Diyos, mga talatang 16 hanggang 17. Kung mayroon mang pag-aalinlangan na namumuo sa puso ni Timothy, nais ni Pablo na tiyakin sa kanya na siya ay lubos na mahihikayat ng kasulatan upang magpatuloy at huwag sumuko. Kailangan natin ang parehong makapangyarihang panghihikayat ng salita ng Diyos sa ating mga buhay at tahanan. Sa dalawang verses na ito, ating isasaalang-alang una. Sa unang bahagi ng talatang 16, makikita natin na ang Bible ay kinasihan ng Diyos. Sabi sa unang bahagi ng talatang 6, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Ipinahayag ni Pablo na ang bawat salita ng kasulatan ay nasulat sa pamamagitan ng inspirasyon ng Diyos. Ang literal na pangangahulugan ng salitang kinasihan ay hiningahan ng Diyos. Oo, gumamit siya ng mga lingkod, ngunit sila ay ginabayan ng hininga ng Diyos, ng banal na Espiritu, kung ano ang kanilang isusulat. Kaya't maaaring makapagtiwala si Timothy na ang buong kasulatan ay tapat at totoo, at ito ay nagmula sa Diyos para sa kapakinabangan ng kanyang mga tao. Maging si Apostol Pedro ay pinatotohanan ang sinabi ni Pablo. Sa 2 Peter chapter 1 verses 19 to 22, ganito ang kanyang sinabi. And we have the prophetic word more fully confirmed, to which you will do well to pay attention as to a lamp shining in a dark place, until the day dawns and the morning star rises in your hearts. Knowing this, first of all, that no prophecy of Scripture comes from someone's own interpretation. For no prophecy was ever produced by the will of man, but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Wala akong maisip na mas mahalaga pa kung saan dapat nating itayo ang ating buhay at mga tahanan, kundi sa ibabaw ng salita ng Diyos. Makapagpapahinga tayo dito pagka through Scriptures ay malalaman natin ang laman ng puso ng Diyos para sa atin. Ipinahahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa atin mula sa mga pahina ng banal na kasulatan para tayo ay maligtas, unang-una, at pagkatapos ay maging kasangkapan niya sa pagbabahagi sa iba ng mabuting balita ng Ebanghelyo ni Jesus. Sa ikalawang bahagi ng talatang 16, mababasa natin ang tagubilin.
Sinasabi dito ang ganito, at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Dito ay binahagi ni Pablo ang benepisyo ng Bible sa sangkatauhan, pagkat nagbibigay ito ng kapaki-pakinabang na pagtuturo para sa bawat pangangailangan ng buhay. Inihahayag ng Biblia ang mga mahahalagang katuruan tungkol sa Diyos, tungkol kay Kristo, tungkol sa Banal na Espiritu. Tinuturo din ito ang tamang daan ng kaligtasan, ano at paano ang makadiyos na pamumuhay. Sinasabi din nito ang aral kung sino si Satanas, ang kanyang mga patibong na ginagawa, ang kasalanan, langit, impyerno, at marami pang iba. Naghahayag din ang Bible kung paano natin mapagwawari ang maling turo at ang kahalagahan ng pagsaway sa mga mananampalataya at sa ating mga anak sa kamalian. Pakinabang din ang Biblia sa pagtutuwid na mga kinagisnan nating likong gawain na akala natin ay tama. Sinisigurado ni Pablo kay Timothy na ang Biblia ay sapat na maipagkakaloob sa kanya ang lahat niyang kakailanganin upang maging mabunga ang kanyang ministeryo. Ang sanlibutang ito ay punong-puno ng napakaraming advisors na nais magbigay direksyon sa ating buhay. Marami ang yumayaman sa kanilang mga isinagawa at ginagawang mga seminars o pagtuturo kung paano magiging masaya. Maaaring may magagandang punto na mapupulo tayo sa kanila. Ngunit mas kinakailangan natin na hayaan ang Biblia na siyang magbigay patnubay sa ating mga buhay, pagkat ang salita ng Diyos ay nagbibigay karunungan sa sinumang magpapasakop dito. Ang mga tahanan ay desperadong nangangailangan ng karunungan na binibigay ng banal na salita ng Diyos. Sa talatang 17, mababasa naman natin ang magandang epekto. Sabi dito sa talata, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Hindi hamon lamang ang laman ng sulat ni Apostol Pablo, kundi kasama din ang mga pananalitang nakapagbibigay kaaliwan para kay Timothy.
Napakalaki ng gawaing hinaharap ni Timothy na mangangailangan ng kanyang buong panahon at atensyon sa pamamagitan ng maingat na pag-aaral ng salita ng Diyos, masigasig na pagsasabuhay ng mga katotohanan nito at tapat na pagpapahayag sa mga tao ng banal na salita ng Diyos, maisasakatuparan niya ang gawain habang patuloy niyang tinatamasa ang tulong ng Panginoon. Ipagkakaloob ng Diyos ang lahat ng kailangan ni Timothy para maging matagumpay ang kanyang ministeryo at gayon din ang kanyang personal na pamumuhay Kristiyano. Ang mga huling pananalita na nilalaman ng sulat ni Apostol Pablo ay hindi lamang benepisyo para kay Timothy, kundi para din sa ating lahat. Kung ikaw, kapatid, ay interesado sa isang matagumpay na buhay Kristiyano at isang makadiyos na tahanan, patuloy lamang na magtiwala ka sa salita ng Diyos na siyang makapagbibigay ng patnubay at tulong na kailangan mo. Sa ating pagtatapos, kung nais mong sundin ang blueprint ng Diyos para sa isang tahanan, kailangan mong basahin at alamin ang mga instructions ng Diyos sa pagtatayo ng isang matagumpay at masaganang Kristiyanong tahanan na makikita lamang sa banal na kasulatan. Pagpalain muli ng Diyos ang mga katotohanan na ating napag-aralan sa umagang ito. God bless us all.